Hello, Eileen Abbas from Saudi. <laughs> Kalma!
Next natin.
Kalma, Tonsorio.
Gigising na to eh. Gumising na.
Magtongs din ako, bihira kasi din sa Espanya mag
Gumising ta. Tulog ba?
Nagising na nga eh.
Himala daw, iba na yung nails ni Nina.
Gigisingin.
Na all.
Oo. Napag-ipunan yan.
Mm, makapanalo niyan.
Gigisingin natin.
Mamaya mag-live tayo si Ninang. Di ba magla-live ka, no?
This.
Hindi, sige.
Sikat ang nenang. <laughs> Oo, nahiya daw siya kasi ang dungis niya. <laughs> Sabi ko, pabelo na.
Green.
Kenneth Guevara from Seoul.
Ayun.
Shoutout kang Nel, B- Nel Boyte from Ton Tonsorio.
Green.
Sama ka sampu. Sige, sama ka. Sama lang. Ayoko kasi bigyan to si Ninang eh.
Sige.
Pero bibigyan na nga.
Eh, hindi man sa akin yan eh.
Buti naman. Siguro pa ma'am maganda. Thank you, Ray.
O, bigyan kita, Tolits.
Welcome po, Claudia Hernandez. Pogi ba si Sir Tolits?
Ano ba yan?
Ay, sobra. Telema. Tsaka napakabait niya.
Ayun.
Pamerienda ka naman dyan, Tolits.
Mami. Mami Jackie. And ja Jachel.
Talo nga ako eh.
TikTok tayong dalawa ha.
Sige, ito na.
Ano yarn? Ba't tinapon mo? Ano ba? Ano bang ayaw mo na?
Ayun. Paminsan-minsan. Ayun sana, oh, na, ang tinapon ko na.
Ay, na-late. Ano?
May sapaw ka, Tolits.
Meron.
Miss you, Francia Bernardino.
Oh, yan oh.
Shout out from Singapore, Adora Soriano Ortega. Hello, Manolo Familiar.
Oh, king.
Good evening, Celine. Wait lang ha. Laro, laro lang ang inday.
Alagang
Hindi pala yun.
Oh, syempre.
sapaw.
Hindi pa naman pang sapaw.
Ay, wala na pala akong sa ah, sapaw dito. Hindi pa ako nagbabahay.
Hello po sa Candoni Negros Occidental. Larry Lunja Store. Wala pa, Carla. Kalma. Eh, man maka-live ni Ninang. Eh, bisa. Ako muna daw.
Hmm.
Miss you more, Francia.
Ano?
Wena Lazam. Ano ba yung cards ko? Akala ko may ano ako. Akala ko lang pala yun. Wala nang choice kundi mag-house.
Hmm, O, di ba?
Hmm.
Yan ang mga diskarteng
Bigyan.
Pwede ka mag-discuss to boses mo si Kara David.
malupit.
Ay, idol ko yan, si Kara David.
Tararets, tala tala tararets.
Ba't binigay ko yung ano?
Di ka mapipigilan.
Hmm, dos na lang.
Ay, wow, kajurap na.
Bo, dos na lang.
Hmm.
Bigyan kita na.
Mm, nasapaw ako, no?
Wala. Hindi mo na. 4 lang tapon mo eh.
Hindi. Wala yung juice dito.
Shoutout here in Saudi Arabia, Lulang Tema.
Sige na.
Hello sis! Ann Sofia Guillermo Almazan.
Hindi naman pwedeng magpapaiwan nito.
Kumusta ang iyong concert?
Sige nga.
Alas.
Hmm? Kala ko dos ka pa eh.
Last na lang.
Eh, hindi pwede hindi ko
Ang ganda ng cards nila. Bakit
Oo.
ilaban eh.
100 ko walang cost. Tama.
Ano?
Magkano?
Ang baby naman ng
50.
50, 100.
cards mo. Oo, baby kaso mas baby yung card.
7.
140.
Hindi. Bakit kanino yung bato?
Sana all binibaby.
Sa akin.
Ah, sa iba yung bato?
Oo.
Shoutout Sheila May Consigma.
130.
Shoutout
Isa lang
130 na.
Eman Manganano
yung lamang, oo.
80 kaya.
Kala ko sa akin yung bato.
K1 kay Lottie David. Hi, Trisha Banawa. Shoutout sa'yo.
10, 20, 30.
Watching from New Zealand. Hi, Ninang Anjo. Bombay Calabeta Toilet Stockings. From Trisha Banawa. Hello. Trisha Banawa.
Dahil nasa loob tayo, kala ko mga alas 4 lang.
Shoutout from Nueva Ecija, Princess. Hello, May Olguera from Minalocano. <laughs> Wala eh.
Mhm. Oh, it's ulit.
Shoutout mo ako sa buong mundo. Ernie Ann Foras Estacio.
Alisin natin.
Batang bata ang ninang.
Sandali ah, wait lang. Walang panapon ah.
Shoutout May Olguera.
Ayan, 7 na lang.
Shoutout from Naujan, Quezon, Lynette.
Kunin mo na yan, 7.
Sige ah. Wala nang paglalagyan eh. Wow, favorite mo yung cheese.
So I say, hindi.
Ganda ng cards ko ah.
Cheese, pa-cheese, cheese.
Shoutout LS1 from Hagonoy, Bulacan.
Yun, bigyan.
Shoutout watching from Oman, Clara Noman.
Ang magandang ibigay dito. Oh, cheese.
Ganda. Sobrang ganda.
Ayan yung puro ko, yung 8 no.
Kapad niya talaga yung 9.
Oo, Papa 9.
So,
Hello, Mark. Good evening.
mm-hmm.
Tongits Kabalen, taga Candaba ko po.
Mm.
Pa-shoutout naman, Jairo BJ Jimenez.
Size.
Size ka na lang ah. Mm.
Wala pala yun.
Sige nga, tignan ko nga yung mga wala yung mga madlang people. Mukhang pinagati yung dalawa.
Wala ba sa'yo? Ayoko nga ibigay sa'yo eh.
Wala man akong tao eh.
Wala ba sa'yo?
Oh.
Nasa akin lahat yung tao.
Ako na eh.
Hindi, wala naman ako.
oh.
Dalawa lang.
Kanino ba to sa akin, di ba?
Sa akin.
Ah, sa iba.
Shoutout from Bicol, Nilda
O, 30 lang.
30.
Olarbe.
30 lang.
Or Lito Karaang. Shoutout sa'yo. Oh, inubos yun na yung barya ko ha. Shoutout Jason Talan. Pero Rojas from Bahrain. Mamagod ka buwabang tabla alang pag-asa.
O, cut.
Ano yun?
One, two, three, four, five, six, seven, eight,
Hindi po siya naka-live. Si Inday lang for now. Mamaya ila-live ko siya manood kaya ha. Live show ba gusto niya? Ang ganda ni Nina ngayon.
ten, eleven, twelve, thirteen.
Ang mukha siyang 60 years old. Shout out from La Union, Angel or Ganista.
Bawian natin.
Now, Princess Lay.
Bawian natin yung
Thank you, Asilegna, Madamba, Buluran. Kaya nga.
Ulit tayo.
Kanina nananalo naman ako eh. Pag nagla-live ako na uulit.
All lots, all lots.
Gis, gis, gis. Yes.
Ayun na.
Ay, gis.
Cheese?
Cheese, cheese.
Cheese.
Ano pala yun?
<laughs> Pinagsasabi mo 6.30. Loka ka, Francia.
Ayan. Kunin ko na. Kunin mo na.
Kunin ko na ba yon? Kukunin ba? Ayoko kasi.
Kukunin ba o hindi?
Pero baka ipakuha nila kaya kukunin ko na lang. Shoutout from Marinduque, Bobet Soleta.
Hmm. Hmm, Napalaban pa si Inday.
Hindi alam mo ba nilas ko yung duty ko magdamag kakanood ng video mo. Makakaaliw. Thank you, any girl. One week na kami wala wifi.
Dodraw ka na niyan.
Hmm.
Sabi ni Rowena.
Hmm.
Hey, JR.
So.
Ano na nangyari?
Draw mo na.
Gusto ko na ba?
Sa akin yung bato, di ba?
Mukhang mabubunot ko to.
Hmm.
Hmm. Inom ka, Borota.
Ano ba yan? Hindi ko alam.
Hmm, sinalaksak. Ilan pa yan?
Kaya pala eh.
Tatlo na lang. Pero kaya ko na siguro.
Shoutout Nia Veronica from Marilao, Bulacan.
Hmm. Buti pa nag-draw na ako. May siyete pang isa sa inyo.
Ano, tagal ko na kasing di nag-live sa FB. Ay, thank you sa nag-send ng star. Wena!
Ano
Nagkabala ang Wena. Appreciate ko yan. Thank you so much.
To. Galing, di ba? <laughs> Thank you, Rolo Tamayo. Ang galing talaga.
Hmm, alas na lang.
Ay! Mapanakit.
Yes.
Gulat kayo, no?
Palaguin mo ang 10 star Inday. Sige. <laughs>
Hmm.
Good evening, Bon. Shoutout kang Narva, Ike. Wait lang ha. Ba't di mo inintay? Ilan cards mo na?
Apat.
Ba't mo naman kinuha yung 4?
Yun nga lang inaantay.
Naantay, mali nga 4 yung nakuha ko eh.
Mm. O, sige na.
Nasa pa?
Mataas ka pa eh.
Ah.
Sa'yo na.
<laughs> Sabay subsob kayo.
Wala, hindi natin maubos.
Hindi naman.
30.
Thank you so much, Wena. Nag-abala ka pa. Madami akong star. Charis.
Mm.
Star, star project.